Paano if sixty years old na pero di pa ako mag retire? Makukuha ko ba ang pondo ko sa Pag-IBIG? Answer, yes friends, makukuha nyo ang pondo nyo sa Pag-IBIG at age sixty. Kasi pasok siya sa six grounds na guidelines ni Pag-IBIG para makuha nyo ang pondo nyo. Principal and dividends po. Provided po sir na maka-provide kayo ng proof na age sixty kayo. For example, senior citizen I D or valid I D po na nandun yung birth date ninyo. Or kung wala kayong ma-present na I D, simply provide your birth certificate po. Then may i-fill out kayo na form para ma-process agad yung check-in nyo sa Pag-IBIG. So ang next question dyan sir, di ba? Paano na po yung pondo nyo from sixty to sixty-five? Kailan nyo makukuha? Answer, at age sixty-five sir. Of course po sir, di ba mag-ano tayo, no? Mag-continue tayo working until sixty-five. So, ibig sabihin may contributions pa tayo na ginahulog sa Pag-IBIG, right? So, yung hulog ninyo na contributions from sixty to sixty-five, with dividends na po yan annually, ay makukuha niyo po at age sixty-five. Ayan po. So, hindi yan mawala yung pondo niyo sa Pag-IBIG. Savings po yan. Government guaranteed. And tax-free pa, sir, pag once makuha niyo ang cheque ninyo. So, wala po yung deduction. Alright? Hope na nasagot natin ang question niyo, sir. Keep watching my YouTube channel. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.